I'm a fool for your love.
Ah, hello, magandang mga gabi, ah, mga kauragon. So dito gabi na sa ah, terminal. So magta-try tayong ah, dito matulog. So hindi uuwi. So try natin matulog dito kung ah, ano ba ang ah, ating ah, maobserbahan din dito sa terminal. So ayan, yung madilim, ayun o, mga buwan. So buwan yan mga kauragon, yan, buwan yan. So medyo maganda yung panahon. Oh, ayan mga kauragon, kung mapapansin nyo ay ah, wala nang nakapila. Oh, dito rin sa kabila na aming ah, katabing terminal. So ayan na lamang ang natitira. O yung bali eh, nasa labas na yan at nag-aabang-abang na lang ng ano. Ayan, kung mapansin nyo, wala na rin katao-tao dito sa palengke. Ah, ayan. Ang ibang mga stall niyan halos sarado na. So isa na lang ang ah, bukas dyan na twenty-four hours na bukas. So yan ang ah, ating mapapansin dito. Ayan. Oh, so wala nang katao-tao talaga yan. So mga ang oras niyan ay uh, na mga nine thirty. Yan. So nine thirty ng gabi. Uh, wala na. So madilim na talaga. Oh, ayan, oh. Ang silbing liwanag din ng uh, ano ay uh, isa sa kadagdagan ng liwanag yung buwan bukod sa mga street light. Oh, yan, kung mapansin nyo, medyo talagang may kadiliman na rin. Dahil yung mga oras nga yan ay alas diyes na. So yun, dun sa medyo highway doon na lamang ang mga sasakyan madaan. Siyempre hindi maaalis yung uh, pampatulog natin para medyo maganda-ganda ang uh, tulog din natin. So mano muna tayo ng isang bote. So yan, baka naman. Oh, yan. Para medyo, medyo ika nga eh, walang lamok panlaban. Ayan nga mga kuragon, at nagising tayo ng alas kwatro. So nag, medyo natulog tayo, hindi doon sa loob ng tent, sa labas. So sa talagang parking area, doon tayo natulog kasi nga kung medyo may maagang mga dumarating na pipila eh hindi tayo makakaabala, at saka kung medyo ayaw din nga natin maabala na habang tayo natutulog pa. So ginawa natin eh dito tayo sa labas. So ayan, kung mapapansin nga natin mga kauragon na yun, mayroon na, may nakapila na. So ibig sabihin may maaga ng mga dumating. So kaya hindi na tayo nag, uh, natulog pa muli dahil alas kwatro na nga. Ayan, kung mapapansin nyo, madilim pa rin naman. Ayan.
Mapapansin nyo mga Oragon na yan, maliwanag na, alas sais na. So ayan, mahaba na ang pila, kaya ginawa natin, no, pag gising natin alas kwatro, so nakipila na rin tayo dahil nga medyo marami na rin ang dumating na mga pipila na. Ayaw, mapansin nyo rin dito sa kabila at uh, na aming katabing terminal, eh, uh, meron na rin talaga. So ayan, maliwanag na kung mapapansin nyo, ayan, alas sais na ng umaga yan. So pumila na tayo mga kauragon para nga eh pag may dumating na pasahero eh makabiyahe na rin tayo, abutin. So ayan, may mga nadaan-daan na dahil maliwanag na, marami na ang mga bumabiyahe. So abang-abang na rin tayo, kaya nakipila na rin tayo sa pilahan. So mga kauragon, mga um, tropa, toda, ayan, medyo inabot tayo na ngayon ng ulan. So parang blessing na rin sa atin. Uh, maganda yung panahon kagabi, may buwan, tapos nagliwanag. Ito pagbandang alas siyete, ayan mga kauragon, umulan. Oh, ayan ang nangyari sa atin. Ayan na magdamag na tulog ko, yan po ang naobserbahan mga kauragon.